Walong signs na dapat ka na makipaghiwalay sa partner mo. Ang desisyon na makipaghiwalay ay isang mahirap na hakbang sa ating buhay. Narito ang walong signs na maaaring magpahiwatig na oras na para magtapos ang inyong relasyon. Number one, kawalan ng tiwala. Kung palagi kayong walang tiwala sa isa't isa at lagi ka naghihinala sa partner mo, maaaring mahirap na mapanatili ang isang healthy relationship dahil ang tiwala ay isa sa mga pundasyon ng pagkakaroon ng matibay na pagsasama. Number two, pag-abuso. Anumang anyo ng pisikal, emosyonal o mental na pag-abuso ay hindi dapat natin tiisin. Ang kaligtasan at kapakanan mo ay ang dapat mong pahalagahan at kung talagang mahal ka ng isang tao, hindi siya mananakit sa'yo. Number three, madalas na pagtatalo. Kung madalas kayong nag-aaway at tila wala nang solusyon at paulit-ulit na lang, maaari itong senyales na hindi na compatible ang inyong personalidad at pananaw sa buhay. Hindi na kayo nagkakaintindihan sa mga bagay na inyong pinagdadaanan. Number four, kawalan ng komunikasyon. Ang komunikasyon ay napakahalaga sa isang relasyon. Kung hindi na kayo nag-uusap o nagbabahagi ng iyong mga damdamin at saloobin, maaaring maging mahirap na mapanatili ang inyong koneksyon upang intindihin ang isa't isa. Number five, feeling mo ikaw ay nakakulong sa inyong relasyon. Kung pakiramdam mo ay nakakulong ka sa inyong relasyon at hindi ka na masaya, hindi mo magawa yung mga bagay na gusto mong gawin, wala ka man lang nakukuhang suporta mula sa partner mo, maaaring kailangan mo ng isaalang-alang ang pakikipaghiwalay. Number six, pagkawala ng respeto. Ang respeto sa isa't isa ay isa ring napakahalaga sa isang relasyon. Kung wala na maramdamang respeto at palaging nagiging pabigat ang isa't isa, maaaring hindi na ito makakabuti para sa inyong dalawa. Number seven, magkaibang layunin at pangarap. Kung magkaiba na kayo ng mga layunin at pangarap sa buhay at hindi na magkasundo sa mga mahalagang desisyon, maaaring mahirap magpatuloy na magkasama. Number eight, walang pagbabago. Kung paulit-ulit na lamang ang inyong mga isyu o problema at wala nang pagbabagong nangyayari, kahit na sinusubukan niyong ayusin, maaaring senyales na ito na hindi na kaya maisalba ang inyong relasyon. Mahalagang tandaan na ang bawat relasyon ay natatangi at ang mga senyales na ito ay hindi otomatikong nangangahulugan ng paghihiwalay. Mas makakabuti rin na kumonsulta sa isang relationship counselor para matulungan tayo magdesisyon ng tama para sa inyong kaligayahan at kapakanan.